No, mga espesyalista na sila po dapat nagde-determine kung ano po yung mga anything technical, sila po dapat ang tinatanong. So siguro yan ang dapat natin malaman din kung sakaling magkaroon daw ng budget hearings o anumang hearings sa nandito po ang PhilHealth, kung paano ho nila na nakuha yung pong amount na 6,350 per session. Dahil ang pagkakaalam ko kamakailan, dati ay nasa 4,000 pesos lamang per session. So, nagulat din ako na medyo tumaas na ng 6,350 from about 3, 4,000 pesos, Your Honor.
Yeah, if I may, dun sa 6,000 pesos, is that a government-owned hospital or private?
Mr. President, kasi po,
6,000.
Any po, Mr. President, it's a government hospital or any private hospital as long as it's PhilHealth accredited, Your Honor.
Hindi, kasi I just called up my brother who is undergoing dialysis. Tinanong ko lang kung magkano yung per session. Ang sinabi niya, 10,000. Well, it's in a private hospital.
Ako naman po, Mr. President, nagtanong-tanong po ako. Ang nakukuha ko 500 to 600 pesos. Kasi po, per session po.
Per session.
Kasi kung 156 sessions per year, yung 6,350, halos isang milyon po yun eh, sa isang taon. Ang budget po ng PhilHealth sa dialysis is 20 billion. Sa makatuwid, kung ito po ang batayan na halaga, 6,350, 20,000 patients lang po ang kakasya sa 20 billion. Magkano po ba ang isang dialysis machine, Mr. President? Between 600 to 700, 600 to 800 pesos. Eh, kinuwenta ko na lamang po sa 500. Ano yun po yung nakukuha ko pong feedback sa mga nagpapadialysis. Hindi po dapat 20,000 ang makikinabang. Tinaas na naman po nila. At the very least, Mr. President, 240,000 ang dapat makinabang. Ito na naman po, pag hindi nyo binantayan, this is again a possible source of corruption. Maraming salamat po, Mr. President.
Thank you, Senator Marcoleta, for enlightening us through your interpellation. Senator Erwin Tulfo.
Yeah, yes, marami, Mr. President, marami nagpapasalamat tayo kay Senator Marcoleta. Actually, marami pang dapat talagang ayusin din ng PhilHealth, no? Yung mga binanggit nyo kanina, yung mga upcasing cases, yung mga cataract scam at iba pa, yan ay talagang dapat din nating masiguro na hindi na po mangyayari para mas magamit na maayos yung pong pondo ng PhilHealth.
May the, Mr. President, may the Deputy Majority Leader from San Juan yield to some questions?
Yes, please proceed.
Yes, certainly, Senator Erwin Tulfo.
This is a supportive interpellation daw, Mr. President. Una pong katanungan, nais ko lang po maliwanagan, Mr. President. Yung binabanggit po ba ninyo kanina na 74.4 billion supplemental appropriations, ito po ba ay para sa UHC o ito po ba ay para sa PhilHealth?
Yes, Your Honor, Mr. President, ito po ay para po sana sa PhilHealth. Pero mapupunta rin po sa UHC dahil po ang PhilHealth is the agency that is tasked primarily to implement the UHC law. So ito po ay nasa National Expenditure Program or NEP na for 2025. Dapat po ay nandun to, kaya lang ho na nawala po ito, no? Kaya po sana kung ito'y suntok sa buwan man, pero kung ito'y maibabalik, malaking bagay po ito for the implementation of UHC. Malaking maitutulong po ito kung sakasakali maibibigay po natin sa PhilHealth for the implementation of UHC.
Ginoong Pangulo, ang ibig po bang sabihin dahil dyan, ano po ang posisyon ngayon ng Department of Finance patungkol po sa inyong bill na an act appropriating the sum of 74 billion as supplemental appropriations for fiscal year 2025? Ano po ang posisyon nila? Ginoong Pangulo.
Actually, Your Honor, Mr. President, that the DOF has not given any position yet on this proposal for supplemental budget. But Your Honor, Mr. President, the pong amount po na 74.4 billion was the one, is the amount that was submitted by the DBCC, no, through sa National Expenditure Program. Nanggaling din po ito sa ating pong economic team, itong National Expenditure Program, Your Honor, Mr. President.
Mr. President, isa pa hong katanungan. Ito pong 74.4 billion na ito, magiging sapat kaya ito para mabayaran kahit na 30% lamang po ng bill ng isang pasyente sa pribadong ospital? Ito po ang problema. Ito po ang laging nilalapit ng mga kababayan nating mahihirap, walang kakayanan na magbayad ng kanilang hospital bill. Ay sasapat po ba ito? Kasi po, paiba-iba ho eh. Minsan, sasabihin ng PhilHealth, ito 30%. Hindi pa po natin pinag-uusapan dito yung senior citizen discount. Meron naman ho minsan 10%. Hindi ho maintindihan. Wala pong malinaw na batayan na sinasabi ang PhilHealth kung magkano po ba talaga. Meron na pong mga panukalang batas na naihain po sa Kongreso, no, ako po'y galing doon, na para gawin sanang 30% Na sagutin ng PhilHealth.
Pero dahil sa case rates nga,
Subalit hindi po nangyayari ito, Mr.
ang target natin 40.
President. Alam niyo ho ba kung sasama po dito sa 30% na bill na sasagutin ng PhilHealth sa mga ordinary kababayan natin na walang pambayad, Mr.
May kasamahan si PhilHealth sa case rate.
President?
Salamat po sa inyong katanungan na Senator Erwin Tulfo, no? Totoo po yan na talagang minsan nakakaano no? Pag minsan marami yung dumudulog sa atin, pinakikita po yung hospital bills nila. Halimbawa po sa 100,000, eh sinasagot ho ng PhilHealth, eh minsan 5,000, 7,000, napakarami ho. Minsan po pag mataas na mataas, ganun din po. And sa totoo lang po, on the average talaga napakababa ho ng participation o yung ibig sabihin sinasagot ho ng PhilHealth, yung sa kanilang support value. Kaya nga po naging mainit po dito, hindi ho natin na nakasundo, no, o nagustuhan yung pamumuno ng dating PhilHealth dahil nga po sabi ko baka ang tingin nila eh private corporation po sila. Kaya nga kung sila'y makakatakas sa kanila pong responsibilidad o liability, eh pinagmamalaki pa ho at the end of the year yung kanila pong savings na hindi ho dapat. So our intent, Your Honor, Mr. President, is that sana po at least 60 to 70% ay sagutin po ng PhilHealth, no? Pero sa ngayon ay nasa less than 18%. Kaya nga po, I'm optimistic with the Dr. Mercado now as head of PhilHealth. They committed to increase the participation and support value of PhilHealth in every medical expense, no? Na dapat po yung case rates na lagi nilang sinasabing ito ho kasi ang pinagbabasihan, dapat po ina-update ho nila lagi nang sa ganon na ito po ay maging realistic, no? Especially with the inflation. So, Mr. President, Your Honor, ang target ho natin, that's why this representation has requested the chair of the Committee on Health also to convene ito pong oversight committee para po matignan natin kung saan pa tayo nagkukulang, para matignan din ang PhilHealth kung bakit ho naging mabagal ang kanilang pag-update ng case rates at bakit ho napakababa ng sinasagot nila sa bawat hospital bills na dapat sana ay kahit papano ay maramdaman ng bawat Pilipino sa tuwing sila'y ma-ospital.
Mr. President, maaari po bang i-revisit ng ating butihing Majority Leader mula San Juan, ito po ang Universal Healthcare Law, at kung maaari pong isama na ang professional fee dahil, Ginoong Pangulo, ito lagi po ang problema ng mga kababayan natin. Oo nga po't sinasagot ng PhilHealth, oo nga po't may mga discount, oo nga po't may mga GL.
Pero hindi po nababayaran. Ang problema, hindi pa rin mailalabas po yung pasyente, Ginoong Pangulo, dahil wala pong pambayad sa professional fee. Ayaw naman hong pakawalan ng mga doktor. Ang nangyayari po, nagiging hostage po yung pasyente, lalo na po yung mga sanggol na kapapanganak pa lamang, iniiwan po sa mga nursery para maghanap ang ina ng bayarin, Mr. President. Maari po bang bisitahin natin muli ang UHC law at isama na po ang professional fee at pilitin itong mga doktor na ito na tumanggap ng bayad mula po dito sa PhilHealth?
Well, actually, kasama naman po yan talaga sa UHC, kaya lang medyo mababa ho talaga ang yung pong rates na nakalagay na nakasabay. Pero sana po maisabay po yan sa pagtaas ng iba pang bagay sa PhilHealth, no? Para po sa implementation ng UHC tulad ng nabanggit ko kanina, Mr. President. Yung po sa case rates at sa yung participation at siguro we have to, dapat po ang PhilHealth has to update regularly ito pong case rates at iba pa, yung mga value para po maging realistic po, no? Dapat maging updated po sila. Dahil po yung inflation at iba pa, minsan po hindi nila naisasabayan. So, maraming salamat po, Senator Tulfo, for pointing this out, and be rest assured that we will bring this up once we have the chance to confront or talk to PhilHealth and DOH regarding these matters.
Magkano ba, if I may, Senator Tulfo, magkano ba yung standard rate ng professional fees na pwedeng bayaran ng PhilHealth, if you know?
Sige po.
Your Honor, Mr. President, it depends on the disease.
Specialization.
Depende sa disease.
Kunwari, mas mahal yung halimbawa, kidney transplant or angioplasty, different professional fees yan, di ba?
That is correct, Mr.
So magkano yung maximum na pwedeng ibigay ng PhilHealth?
President.
Palagay ko sa Surihano yun, sa surgeon. Pasensya na, Senator Tulfo.
Hindi, pero magkano yung mga ano, maximum? Iba-iba po, Mr. President. Actually, meron hong ano, may malalaki naman. May mga 50,000, 30,000 siguro.
Pwede magbayad ng PhilHealth na 50,000 as professional fee?
Yes, Mr. President. Doon po sa mga...
Is that the highest amount that the PhilHealth can pay as professional fee? Or pwede pang umabot ng mas malaki pa sa 50,000?
Yung po, for example, Mr. President, for open heart surgery and others, umaabot po hanggang 60,000 pa nga po.
Ah, pwede magbayad.
Apo.
All right. Thank you.
Ginoong Pangulo, hindi po kadalasan na ang PhilHealth po ang nagbabayad, Ginoong Pangulo, kasi may mga pagkakataon po o marami pagkakataon na hindi po sinasagot ng PhilHealth. Bagamat sagot po ng PhilHealth ang hospital bill, pero ang problema nga po talaga natin ngayon ay itong mga professional fee na ayaw pong tanggapin. Wala rin pong tiwala kasi ang ating mga doktor, ang ating mga espesyalista sa PhilHealth dahil sinasabi po nila, Ginoong Pangulo, na matagal magbayad ang PhilHealth at kung ano-ano pa po mga palusot. Maging hindi lang po yung mga doktor, maging po ang Private Hospital Association ayaw na po tumanggap ng PhilHealth dahil napakabagal magbayad po ng PhilHealth. Yan po isa sa mga problema. Pag sa totoo lamang po, Ginoong Pangulo, may dala-dala kang PhilHealth, tatanungin ka ng ospital sa ika nga, sa admission, anong may card ka ba o ano ba, insurance, pakita mo ang PhilHealth, halos idura na ng tao yung PhilHealth card mo eh, dahil wala po silang respeto sa PhilHealth, Ginoong Pangulo.
Well, Your Honor, Mr. President, sabi ko nga po, ako may optimistic dito sa bagong PhilHealth head dahil siya po isang doktor at siya po isang public health practitioner, no? And isa rin po sa kanyang naging commitment ay isettle na itong mga problema, yung pong mga liabilities, ito yung mga babayarin po ng PhilHealth sa mga private hospitals, among others, Your Honor, Mr. President. So, yan po ay dapat po talaga natin tignan, Mr. President, siguro sa ating pag-convene na po yung hopefully with the indulgence of our chair for the Committee on Health, yung pong oversight committee natin for implementation, siguro mas mahihimay po natin ang operasyon ng PhilHealth para makita po natin kung saan po talaga nagkulang, saan po nagkamali, para po ating pong maiayos, para po mag-improve po yung serbisyo ng PhilHealth itong mga darating na taon, Mr. President.
Although I agree with what <clears throat> Senator Erwin said na matagal magbayad ng PhilHealth, kaya ayaw na minsan tanggapin ng mga ospital yung mga pasyente. Pero minsan, come to think of it, Senator Erwin, minsan kasi yung mga doktor, they charge exorbitant fees. Malaki talaga. Minsan dapat 10,000 lang yung professional fee mo, pero i-jack up nila sa 50 mil. Kaya minsan sila nag-iisip siguro ang PhilHealth para magdadalawang isip para bayaran. Kasi hindi ko naman po nila lahat yung mga doktor, ha?